Gusto mo dito ibitaw, yung position pa, ganyan. Isang step lang. Ito ang foul line kako, ganyan. Pag ganun na, tignan mo yung mukha ng tao. Pag ganun mo, huwag mong titignan na dito kung saan mo ilalagay kako.
Diyan alam mo na dapat.
Oh, tignan mo ang kilos niya, ganun mo. Kasi pag bitaw niya, bitawan mo na sa harap mo rin kako. Kasi yung iba, ganun, titignan niya. Eh, ganyan. Titignan pa niya kung saan atras.
Nabitawan na dito.
Eh, mamaya nabalok sa harap na. Kaya tinuturuan ko sila, ganyan.
<laughs> Delikado.
Pag dito mo bibitawan, ganun. Ganyan lang.
Salamat po.
Okay guys, dito na tayo sa tatlong farm sa Isabela.
KaKugi? Yun! Yan guys, papasok na tayo mga kakugi. Yan, tingnan nyo may gate. <clears throat> Ito guys. Yan. Dahan-dahan lang. Morning, boss. Ah, pupunta sila dito?
Papunta na lang.
Oh. Ito pala, ito yung pangalan, Ryan Game Farm.
Riyan.
Ah, Rian.
Sana yung avocado.
Yan.
Dami na avocado yung
Rian Game Farm. Morning. Morning po. Yan, guys.
Anong lugar to, boss? Ha?
Kabatuan po.
Ka?
Kabatuan po.
Kabat?
Kabatuan po.
Kabatuan. Kabatuan. Barangay
Saranay po.
Saranay. Ayun. Andito na pala tayo sa ano, itong area nila located at Kabatuan. Barangay Saranay, Kabatuan, Isabela. Rian Game Farm. Yan. Tit, kahit ganito lang yung farm mo, Tit.
Kahit ganito lang, okay.
No?
Gaya gud mo mata ba? Saan ang sa to? Sa Tulong Farm. Hi, Jono. Hi, kid. Yeah, ato kid. Oh, be.
Yun. <laughs>
Oo.
Oops. Boss. Ang pangalan mo, boss?
Jerwin.
Jerwin.
Oo.
Ikaw ang farm manager dito?
Opo.
Yun. Boss Jerwin. Family name mo, boss?
Tabernilla.
Tabernilia.
Oo.
Yun. Itong area mo, boss, gaano kalaki ito?
Mga kwanto, mga 5 hectares to, sir.
5 hectares?
Oo.
Tapos, ang ginawa niyong manukan, ito lang muna.
Oh, ito lang muna.
Mga,
Darating pa lang yung kwan, yung iba.
yung iba.
Oo.
Dito, boss, ilan ang naka-cord ngayon?
Kwan pa lang to, mga sobra pa lang 100.
Sobra 100.
Oo.
Tapos may breeding kayo dito?
Sa Pampanga.
Sa Pampanga, ang breeding.
Oo. Opo.
Yun. Dito, cording area at saka conditioning.
Opo, dito.
Yun. Matagal ka na dito sa farm, boss?
Matagal na rin, mga 15 years, ano?
15.
Oo, 15.
Oh. Yung may-ari ng farm, boss,
Anyan si Boss Ernie Subia.
Ernie Subia.
Subia. Opo.
Yun. Yung Rian Game Farm.
Rian.
Ganda ng ano nito, boss, no?
Oh.
Nasa ilalim tayo ng mga malalaking kahoy.
Malamig.
Malamig, oo.
Oo.
Tama, tama. Ganda. Ano-ano mga bloodlines na nandito ngayon, boss?
Bloodlines niya. Mga kwan naman to. Halo-halo.
May mga halo-halo lang.
Oo.
May mga sweaters, may mga hatches.
Sweater, oo. Hats, gano'n.
So,
Pero karamihan yung kwan, Kwan lang sila, yung nag-aabang lang na.
Ah,
Oo.
ang breeding nyo nandun sa Pampanga.
Pampang. Oo, so
Tapos pag may ma-record na, dito dadalhin.
dito dadalhin.
Yun. Sa banda doon, boss, wala pang laman yun.
Wala pa, wala pa.
Wala pa. So ito lang muna nandito.
Oh, dito lang muna.
Oo. Darating ngayon si mamaya si boss.
Oh, darating.
Yun.
Ah, sige, sige.
Abang-abangan lang natin. Yun. Thank you, boss, ha.
Okay.
Oh, dato gikuan diri.
Boss JR.
Boss.
Ito, boss, tatanungin kita, boss, ha. Doon sa BNC Game Farm, sa conditioning mo, anong klaseng conditioning ang ginagamit mo? Yung traditional ba or yung may bago ka ng mga pamaraan sa pagkondisyon?
Ano lang, yung dati pa rin, boss.
Yung traditional pa rin.
Oo, traditional pa rin.
So, yung mga galawan sa manok, yun pa rin ang inaano mo. Tapos, ilang araw ka nagko-condition, boss? 30 days? 21? 24?
21, boss.
21 days.
Kadalasan, oo.
Yung ano mo, ang gamit-gamit mo, 21 days.
Oo, boss.
Saka, yung mga ginagamit nyo na mga vitamins, mga imported.
Oo, boss, padala lahat ni sir, galing Amerika.
Galing sa Amerika, lahat.
Oo.
Itong pagka-handler mo, boss, ng mga manok, mga ilang taon na ito na ano mo, na practice?
Actually, boss, doon lang talaga ako nagsulo kay Boss Bernie.
Ah, doon lang.
Mm.
So parang sa yung expertise mo sa pag-handle ng manok, doon mo lang nasubukan sa BNC Game Farm.
Oo. Oo, boss, oo. Parang doon lang ako nagsulo, oo.
Tsaka ang maganda doon kasi ikaw na talaga ang nano doon, wala nang ibang gumagalaw sa manok, ikaw na lang during handling.
Oo, boss, wala na. Wala na.
Ngayon, boss, nakita ko kanina, ano, maraming mga schedules na laban.
Kaya, boss, dikit-dikit. <laughs>
Dikit-dikit nga. So, as of now, sa ngayon, boss, mga ilang heads na yung kinokondisyon mo? Lampas na 100.
Oo, boss. Mga 120, boss.
120.
Mm.
Tapos yung 120, yun ang hati-hatiin sa mga schedules na ano.
Oo, boss, oo.
Ako, hindi ba mahirap yun, boss?
<laughs> Mahirap talaga. Pero ako ngayon, boss, okay naman na dahil may bago na kaming kasama. Ah, kung may sunod-sunod ang laban, hati rin yung tao.
May nakatulong na rin. Yun. So at least may ano naman, no? Tapos si Mrs. Boss hindi nagsisilo sa mga manok.
<laughs> Hindi, boss.
<laughs>
Oo.
Natanggap na yung trabaho mo.
Mm.
Kaysa walang trabaho, no?
Kaysa walang trabaho, boss.
Walang income. Tama. Kumusta naman yung trabaho mo kay Boss Bernie? Ang sahod, okay naman.
Oh. Ah, okay, boss. Okay. Wala rin problema.
Talagang pwede makabuhay ng pamilya.
Oo. Kahit sa pagkain, okay din, boss. Walang bitin.
Walang bitin.
<laughs>
Nakastay in ka ba doon, boss?
Oo, boss.
Wow, yun. Galing naman.
Okay, boss, okay.
Oh, boss.
Paano yung isa din?
Yun, dito na pala si Boss Ernie. Boss, good morning.
Di ba, papunta na dito.
<clears throat>
Papunta na po, sir.
Morning, sir.
Good morning.
Morning, morning, boss.
Pumunta dito.
Jojo.
Yan. KaKugi TV.
Good morning po, boss.
Good morning. Morning.
Yun, Boss Ernie.
Yun ang ano.
Si Pare Berne.
Papunta daw.
Papunta na po, sir.
Papunta daw.
Ah,
Yun.
galing po kayo ng Cebu.
Yes, boss.
Oh, kahapon pa may <laughs> ano.
<clears throat> Kahapon.
Hapon ng
Haba-haba yung biyahe. <laughs>
Ah, oo, dito mga kwan yan. Minimum yan, mga 8 hours yan.
Oo nga. Wala pa kaming tulog kasi yung flight namin alas 2 ng madaling araw. <laughs> Pagdating sa airport, alas 4, tuloy-tuloy na dito, <laughs> papunta.
<laughs>
By 1 o'clock.
Wala, itong farm namin simple lang. <laughs>
Yun na nga. Pang ano lang, pang passion lang talaga.
Natural lang. Hindi kaya ang farm ni Bernie na maganda.
Oo, oo.
Sa amin eh, wala. Ito eh, kwan lang. Pastime, pastime.
Yun nga, tama, tama.
Galing kami doon kay ano, kay Sir Alex T.
Alex T.
Oh, maganda rin ang farm niya doon.
Oo, galing kami <laughs> kanina.
Itong
Kaso yung isa lang ano, yung farm niya, Farm 1.
Oo.
Sabi niya, Farm 1.
Eh kami walang gradas. Ito ang gradas namin, no?
<laughs> Oh, yun, malawak.
Pag-ilaw yun dito.
Tet.
Ah? Paggabi.
Dalhan mo bangko, Tet.
Paggabi.
Eh, dyan.
Ayun.
<laughs>
Dyan sila. Hindi kami nagbibitaw ng gabi.
Padol gamay dito pa.
Ikaw doon.
Hindi kayo nabibitaw.
Pagka gabi, dyan, may ilaw dyan sila, inilawan lang nila.
Ato ko tabi. Kwentuhan lang tayo, boss, ha? May video natin para oh.
Ah, <laughs> gano'n.
Yung ano pala, boss, may YouTube channel ako. Itong KaKugi TV.
Oo.
Ayun. Tapos binibisita-bisita namin yung mga backyard, tsaka yung mga malaking farm din.
Oh, ba, dito, backyard na ito eh.
Oo. Itong backyard mo, boss, malaking backyard na to. <laughs>
<laughs> Hanggang doon yan.
Sa amin nga, boss, pa.
Yun nga.
Meron pa ang manok ko dito, mga minimum of 1,200.
Nako, ang laki.
Oo. Kasi ang ginagawa namin, nagpapalaon kami. Kaya 1,000 every cropping, more or less 500 ang pumapasok. Yan. Hanggang sa
Pwede nang gamitin.
oo.
Tapos may nakasunod na ulit.
Oo, ulit. Next year may 3 years na naman.
Oo. Itong area mo dito, boss, itong kinaroonan natin, isa lang to sa mga farm mo.
Oo, isa. Meron pa doon. Yung aging is doon sa kabila.
Doon sa kabila. So dito ang conditioning area mo.
Oo, dito na.
Dito. <laughs>
Simple lang. Nakita mo.
No, yun nga.
<laughs> Scratch fence. Pag may bagyo, kinukulong namin sila dyan.
Oo, para safekeeping.
Para, kasi pag bagyo, kung minsan marami.
Yun, tama, tama. Na tulad ng nangyari sa amin doon nung Odette.
Oh, dito malakas, pag bagyo malakas itong kwan, bagsak yan.
Oo, tapos malalaki, marami pa namang malalaking puno.
Noon eh, yung kawayan namin dito nung bagyo na kwan, eh, kaya pinatanggal ko na eh.
Talagang, oo, parang Saan ba yung may kawayan? Ah, yun, parang ganun. Ganyan kadami ang ano.
Oo, ganyan. Dito.
Tapos dito yun.
Meron pa isa doon na nung nagkuha ng bagyo, natumba-tumba, pinutol ko na, pinapatay ko na.
Tumba. Oo. Tama. Itong pagmamanok mo, boss, nung passion sa pagmamanok mo, matagal na ba to?
Matagal na, since 1980s.
80s pa.
Noong 1980s, unang-una, ang ginagamit namin, Ilocos.
Bumibili kayo doon.
Oo, noong pa 50, sandaan lang. And then, nung kwan, nagpunta na kami sa kwan, sa Antipolo.
Sa Antipolo doon na.
Doon kami bumibili noon sa mga breeder doon. And then, up from Antipolo, pumunta na kami ng Iloilo, kay Palmares.
Palmares, oo.
Oo. Nagkuhan ako doon ng mga more or less 10 years doon sa Iloilo. And then, Guimaras, kay Dr.
Oh, sa Guimaras.
Anong pangalan na yun? Dr. Yung kinukunan ko sa Guimaras, I forget the name na. Wala na, 80 years old na rin kasi ako eh.
Matagal-tagal na kasi yon. <laughs> Pero hindi halata, boss, ha? <laughs>
From Guimaras, and then pumunta kami sa Bacolod.
Uy, yun na. Maraming mga legend doon sa Bacolod.
Sila Ampil Brothers, yung mga yun na.
Ayun.
Marami-raming kukunan doon. And then from then, there, ultimong kinunan ko noon is Agusan del Norte.
Sa Agusan.
Yung pare, oo, Agusan del Norte doon sa bundok.
<laughs>
Nag-i-stay ako doon ng 2 nights.
Mm.
Pagka, kwan, talagang gubat.
<laughs> Iba talaga yung passion natin, no?
Gubat yun.
Kaysa sa saang banda talaga mapuntahan, no?
Oo. Eh, nag-iisa ako pupunta doon.
Mm.
Sabi ng mga kasama, mga tao, ba't di ka natatakot? Eh, ba't ka matatakot ka ako? Maraming NPA doon. Ay, ang NPA ka ako, Pilipino rin yan.
Oo nga.
O, wala kang kuhan, basta't wala kang masamang gagawin ka ako.
<laughs> Tama.
Kaibigan mo lahat yan.
Tama.
Kaya nag-i-stay ako doon 2 nights. Talagang gubat sa Agusan del Norte.
Gubat talaga. <laughs> Mm.
From Butuan,
Ilang oras pa papunta sa Agusan?
more than 2 hours.
More than 2 hours pa paakyat sa bundok na yan.
2 hours bago maabot namin yung bundok.
Dahil lang sa pagmamanok, guys, ha, mga kakugi. Dahil sa pagmamanok, kahit saang sulok ng ating bansa, kayang abutin.
Napupunta. Oo, napupuntahan, ganon.
Oo. Pero bata-bata ka pa noon. Siguro.
1980s.
No?
80s.
80.
Oo.
Tagal na.
80,
Ilang taon ka na kaya noon?
1971 is, I am 27 years old noon eh, 71.
Mm.
80, mga kwan na,
Mga 30s. Ah, mga, oh yan.
mga 30, 36 na.
Mga 36 na.
Yan, mag-umpisa na ako. Hanggang ngayon, 80 years na ako ngayon.
Talagang nasa dugo na yung pagmamanok.
80 na.
Hindi na mawala-wala talaga yan.
O parang diversion lang.
Mm.
Pero ang pagmamanok, kailangan yung manok na may quality kasi kung bulok, huwag na.
Oo nga. Minsan nakakasira ang pangalan din yun. <laughs>
No, not only that. Pagka kasi ang bulok ng manok mo, tinitignan yung may-ari ng manok eh.
Tama, tama.
O. Pag sinabi nila kay Subia yan, eh nakakahiya na maraming madamay.
Mm. Tama, tama.
O. Kasi pag umi-entry kami, Ang problema sa akin, pag alam nila na akin, kung minsan sa mga big time derbies, imagine, 50 entries, saan ka nakakita ng double fight, triple fight? Oh, eh yun eh talagang tinututok ka nila sa <laughs> butas ng karayom.
<laughs> Yun nga.
Kaya lang, pagka gano'n na may bisita kasi, eh itututok ka nila doon sa <laughs>
Oo. Ito, kaya no, pwede ako doon, kaya no, parang gano'n nila eh.
oh, eh, para maganda. Kasi maski madehado, maraming madaling madaling kwan.
Oo, tama.
Ayun.
Kasi tiwala sila sa mga manok ba?
Oo, kaya tayo naman, kung bibili, kailangan yung may quality naman.
May quality.
May the best man win lang yan.
Tama. Kaya guys, lahat ng mga manok na nakikita natin ngayon, kung hindi man lahat guys, yun, mga 95% is may mga magandang dugo na. Kasi mabibili na nila ba, no, sa through internet.
Oo, meron.
Tama. Tapos,
Yung mga ordinary, pang kwan na yun, pang giveaway sa mga, kung may mag-imbita kaibigan, eh, din mo isali.
yun. Tama yun.
Kasi lalo na sa akin, ang manok, ang pagmamanok ko is one way of making friends.
Yan, pang diplomasiya. Oo, tama.
Maski na hindi ako inimbitahan ko, nabalitaan sa sinasalian ko.
Tama.
<clears throat> Bilang isang kaibigan lang yun, sali.
Mm.
Ganun. Ngayon, pag nagpa-derby naman ako, hindi ko naman sila iniimbita.
Mm.
Bahala sila kung sali sila, okay lang. Hindi, okay lang.
<laughs>
Walang, hindi kagaya ng iba.
Namimilit. <laughs> Oo.
Pagka sinalian ka at hindi mo sinalian, ako, makadinig ka ng gagandang mga maraming salita na yan.
No, yun. <laughs>
Pero sa akin is, kwan lang, parang one way of kwan lang, making friends.
Ayan.
Ganun. Diversion lang.
Mm. Tapos boss, napansin ko dito, wala kayong masyadong mga inahin. Nagbe-breeding naman kayo?
Yung manugang ko, nagbre-breed.
Ah.
Kasi kaya nag-umpisa nung di 2-3 years, hindi kami bumili ng manok, kaya naubusan kami ng cock.
Mm. Ah.
Dati yan, ang cock ko dito, 200 to 300 every year nandyan yan.
Nandyan yan. Naglalaon kayo, no?
Puno lahat yan eh. Hanggang doon sa ako namin. 3 years, eh, walang breeding, walang sabong.
Oo.
Kwan. Nagkatanda-tanda yung manok na hindi na,
Tama. Tapos pag magamit, yung iba nagbabarda na, wala na.
wala na kasi matanda na eh.
No, matanda na.
6 years na, 6 years old na.
Pero may breeding area kayo, kahit papaano nagbe-breed kayo.
Meron akong breeder ang breeder ko nandun sa kwan, Pampanga.
Ah, okay. May
Si ano man ang breeder sa Pampanga? Arnel Dizon.
Ah. So, yung breeding mo, boss, is nasa Pampanga.
Okay, Arnel Dizon.
Oo. So, yung mga bloodlines na pinapabreed nyo doon, boss, mga ano kaya?
Hindi ko alam kung ano ang blood ng kanya.
Ah, kung ano lang yung ma-produce niya, yun ang mga kinukuha mo.
Kung minsan maganda. Pero meron akong nakuha noon kay Ampil Brothers noong 1990s ba yun?
Mm.
Seven times win, seven win yun.
Sa'yo, dito sa...
Panay sa big time, big event lahat yun nanalo.
Big event.
Yun ang dinala ko sa kanya nung pinag-breed niya. Yung succeeding na kwan, maganda naman ang labas niya. Pero after itong kwan, hindi na maganda.
Hindi na maganda.
Kasi 3 years na kwan, napabayaan eh.
Tama, tama. So, start ulit, tapos breeding paunti-unti. Pero kadalasan namimili kayo, boss.
Karamihan lahat yan. Ang production niya sa breeding niya is every year is nasa 500 plus.
Ah, so yung mga production niya kinukuha mo.
O, kuha ko lahat.
Oh, yun. Pero ikaw ang nag-provide sa kanya ng mga materials.
Oo, no, material, sometimes ako nagbibigay, kung minsan sometimes bumibili siya.
Ah, yun. Tapos ano mo lang, i-ano mo kung ano yung gustong bloodline na ano mo.
Kaya kung anong kwan, maganda ito kako, ito ang padamihin mo.
Ah, tapos mga lalaki lang yung kinukuha mo, binibili mo.
Oo, lalaki lang.
Ang edad siguro nasa mga 7, mga stag na.
Hindi, ang style namin sa kanya ngayon, hindi pa mga 5, 6 months pa lang kukunin na itong early bird niya. Ako na ang magpa-kwan dito.
Ikaw na magpalaki.
Oo, kagaya ngayon, kung gagamitin namin sa September, itong July, kunin na namin yung manok. Dito ko na patandain hanggang sa magamit, sa stag, sa local ban.
Magamit sa cocks. Sa stag, oh, tama, tama. Yun.
Nasa
Rian Game Farm. Rian.
Richmond Game Farm.
Ah, Richmond pala. Richmond Game Farm.
Yun ang unang pangalan ng kwan ginagamit ko sa Derby entry noon is Richmond.
Ah.
Eh nung may anak na, nung yung anak ko yon, isang lalaki, nung nagkaanak na, yung unang panganay na anak niya is Rian, yan ang ginagamit ko na sa
Isa nga sa mga entries sa farm.
oo.
Yun. Dito na pala si Boss Bernie.
Ay, yung farm niya maganda.
<laughs> Oh, yun.
<laughs> Maring Ernie.
Doon kami galing kanina.
Yung farm ko talagang ganito eh.
<laughs>
<laughs> Ito nga.
Pero itong original.
Ay, ito ang original.
Oh, itong pinakamaunang-unang kuha ng sabungan dito sa Kawayan.
Mas nauna. <laughs>
Ayan, si Mr.
Ayun.
Subia. Ayan.
Yun nga pala.
Ayan ang big time. Kahit saan sa kuha dito, kilalang kilala si Mang Ernie.
Sumasali kami sa Manila pa noon eh.
Oo.
Oh, dati.
Sa Roligon, Araneta, lahat sinalihan ko yan.
Ano, nabil mo na si Jojo.
Oo.
Ay, yung breeder.
Oh, yeah.
Oo, yan, Jojo. Yan si Mr.
Ito, Boss Joe.
Subia.
Yan.
Yeah.
Yan sa kuwan, Cebu.
Cebu.
Yeah.
Ah, Cebu. Ah,
Oo,
Ito, boss.
sige. Gusto ko rin.
si Jojo Saso.
Eh, minsan gusto ko rin, kwan, subukan ng manok mo.
Eh, doon na, <laughs> iwan ko kay Sir Bernie kasi siya nagano sa mga manok ko eh.
Oo. Oo.
Pero kayo na mag-usap-usap para isa na lang.
Oh, isa na lang kausap ko para siya ang kwan.
Oh. Siya na lang ano.
Ganyan. Titingnan pa niya kung saan siya pupunta eh.
<laughs> Kung saan tatakbo.
Eh kung minsan yung mga wise na kwan, bitaw ka agad, di na, biting ka na. Kaya sabi ko sa kanila, pag ang manok, Gusto mo dito ibitaw, yung position pa, ganyan. Isang step lang. Ito ang foul line kako, ganyan. Pag ganun na, tignan mo yung mukha ng tao. Pag ganun mo, huwag mong titignan na dito kung saan mo ilalagay kako.
Yan, alam mo na dapat.
Oh, tignan mo ang kilos niya, ganun mo. Kasi pag bitaw niya, bitawan mo na sa harap mo rin kako. Kasi yung iba, ganun, titingnan niya. Eh ganyan, titingnan pa niya kung saan atras.
Nabitawan na dito.
Eh mamaya na manok sa harap na. Eh tinuturuan ko sila, ganyan.
<laughs> Delikado.
Pag dito mo bibitawan, ganun. Ganyan lang. Pag mo titignan yung manok, yung kalaban mo, tignan mo. Oh. Kung gusto mo naman dito bibitawan, pero the best na bitaw is, kasi ang manok, ang tari na sa
Left,
Nasa left.
left eh. Para siya hindi siya mapresyon. Ganon ka, sabi ko sa kanila dito. Para pagbaba ng manok, nakaganon na siya eh. Pag lumapit man yan, tamang-tama na.
Yun.
Tinuturuan ko sila magbitaw eh.
Oh, alam mo na yan, Enteng.
Yan sa amin, boss, ang taga-bitaw, yan.
Yung mga legend eh.
Sa tet. Umaatras pa yung iba.
Ay, batras pa, ang daming step, hindi na.
<laughs>
Gusto mo dito, bitaw?
Pero para hindi ka maano, sir, pwede rin aatras ka na, doon ka na magbitaw sa ano, malayo.
Yun nga, atras nga yung
Eh, hindi na. Kasi ang manok, pagka sobrang layo, hindi, kung minsan mabagal eh.
Hindi na magkano.
Masisira na ang kanyang kung eh.
Diskarte.
Oh, mas maganda yung itong foul line. Pag gano'n, isang step backward ko lang. Malayo ka na, foul line. Mas maganda yung manok kung malapit.
Oh, mga iba, layo eh.
Pero pag ano, ito power line, sir. Ito power line.
Ah.
Tapos hindi na ako magagano. Dito na ako. Ganun na.
Hindi na, dito, foul line yan. Ganun mo na pa mo. Dito mo gusto ibitaw.
Oo.
Yan, isang step mo lang. Malayo ka na sa lakwan eh. Pero pag ganyan kasi yung manok, yung tari nandito eh. Eh pag malapit yung manok, mahirap na ipalo.
Yun.
Mas the best is like this. Pag bitawan ganyan manok, yung kwan dyan, pag nakatayo siya, pag lumapit yan, tamang-tama.
Baka ganun. Oo, tama, tama.
Oo.
Yun. Magandang ano yan.
Yun ang obserbahan nyo.
From a legend himself.
Dati, Ilonggo to pag ano, Ilonggo. Ano ba yung Ilonggo, sir?
Yung iba hindi nila alam eh.
Yung ano ba?
Kung minsan atras pa, dadalhin pa sa sulok.
Minsan itatapon yung manok.
Oo, kalokohan.
<laughs> Minsan tapon nga eh. Kasi takot ba? Takot. Baka babalik yung manok.
Hindi naman pa ng manok eh.
Oh, may natutunan tayo ngayon ah.
Isang step lang. Yung, basta paa mo ganyan.
Ang sarap talaga makakwentuhan natin yung mga legend sa pagmamanok.
Sa kanya ang kalahati.
Si boss, talagang marami tayong matutunan dito guys.
Mga 50. Oh, ano.
Talagang masayang masaya kami na napunta kami dito.
Basta sa akin, 100.
Yun.
Picture.
Oh, picture tayo. Boss.
Ito ang kwan, ano tawag ito, backyard farm talaga.
<laughs>
Wala kang makitang kwan, wala kang makitang gradas.
Malaki sentimental value to dito.
The original.
Oo, ito original.
Aka na nga, ano.
Ito ang original na.
Picture, halika, Enteng,
Original.
The original.
halika.
Ano to ito?
Tayo.
Original to.
Picture, picture.
Boss, maraming salamat talaga, boss.
Oh.
Yun.
Thank you at
Hindi pwedeng may babae
Thank you, thank you.
napasyal ka dito.
Picture, picture.
Production na sa isang taon is mga 500.
Kasi walang kuwan, lalagyanan eh.
Sa akin, depende lang talaga.
Pero papalagay ako ng ganito eh.
Ayan, mga flying fence.
Based lang ko sa order eh.
Oo.
Ilang heads, yun lang papalabas ko.
Papalagay ako ng ganito. Pwedeng 30 eh. 30 na ganun, magkabilaan.
Oo, di ang problema ko, paglalagyan naman doon.
Malawak pa naman yung lupa mo doon.
Oo.
Oo, totoo yan.
<laughs>
Yung sa harapan sa akin lahat yun, 11 hectares yun eh.
11 hectares. Yun.
11 hectares yun eh. Yun lang ang kinulong ko. Pero dati-rati, dire-diretso hanggang sa ilog.
<laughs> May ilog pa pala doon?
May ilog doon eh. Oo, oo.
Yung road closed?
Oo.
Yun. 11 hectares pa pala yun?
Oo, 11 hectares yun.
Sa akin lang talaga. Ayaw ko lumaban.
Oh, sa bahay na tayo.
Opo.